Sa inyong lugar may nagabaraha? Agoy.
Si Lolo po, libangan na na yun eh.
Pustahan?
May konting karga lang naman po.
Hmm, bawal man yan.
Kasabihan ng mga ano, matitigas ang ulo.
<laughs>
Kapag may nakahuli, bawal.
Ay talaga.
Kapag wala, sige, tuloy.
Hmm. Sigurado yan. Pag kayo ay magtutungit, pag nahuli kayo ho ng pulis, wala na yung...
Muntikan na yun. Walang exemption yun.
Oo. Nandyan lang sa unahan yung pulis eh.
Muntik.
Kawawa ho kayo pag kayo nahuli. Kahit po libangan. Halika na, dalhin na lang sa Kalibo kay magsugal man kayo ni lolo mo dito. So ayan na uh, mga kapobre, nakabili na ho kami ng uh, wheelchair para kay Kuya Jerwin ng uh, Patria Antique. At ito ay sponsor po ito ng ating kababayan mula po sa Canada na ayaw na po magpabanggit ng uh, pangalan. Sila po ay regular na taga-suporta po ng uh, Pobreng Vlogger. So nung naghanap-hanap kasi kami ng wheelchair, yung ganitong klase, reclining, ay thirteen thousand uh, pesos doon po sa ibang establishment. So inaisabi na namin kay sir, pinapili na namin si sir kung ano ang bibilhin niya o ibibigay kay Kuya Jerwin. And then yung thirteen thousand na yon yung napili niya. Pero pagbalik namin doon sa establishment na yon na kung saan kami bumibili ng wheelchair, ay wala na yung wheelchair, nabili na ng iba. So naghanap po kami ng ibang mabilhan, and then nandito kami napadpad sa midterm. Ayan. At uh, dito pala mura ang kanilang wheelchair. Ito, nabili lang natin ito ng nine thousand two hundred.
Bali pila nga nito, ma'am?
nine to. Tapos nine to nine ang ano.
Ito, ma'am. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ito po.
So yung sobrang pera na padala ni Sir mula sa Canada ay ibibigay po namin doon kay Kuya Jerwin. Ayan. Salamat po ha. Uh, Sir Tito, thank you very much po sa iyong uh, pag-sponsor. At syempre sa discount din na binigay sa atin ng midterm.
Dito kami ngayon sa Patria mga kapob. Sa oras natin ay mag alas kwatro trenta.
Dalawa mo, be.
At hinahapunan kami, naghanap kaming wheelchair.
Kaya mo pa?
Bigat, no? Nagalagapok.
Ah, alas mo pa.
Tuwangan natin.
Sige na, okay na.
Dala kaming uh, wheelchair kay Jerwin. Hi, Kuya Jerwin!
Uy! Kachat ko lang po ah.
Kaya nga eh, sobrang kulit-kulit mo sa chat ah. Di kami makatulog na.
Ganyan talaga pag ako, pag akong ano.
So, ay kumusta ka?
Ay, diretso na ito na bukat. Ma, mabuti din naman po.
Ay, diretso namin doon yung wheelchair. Assemble na lang, oh.
Opo.
Oh, sige, ano.
Dumating na po ba?
Oo, dala na namin. Sige.
Ay, thank you po.
Oo, ah.
Ako na po, kuya.
Oh, sige. Alat.
Kaya ko na po umakyat.
Sige, akyat ka para anuhin kita. Uh, dalhin kita doon. Sino ang kaalalay mo dito? Wala?
Wala po. Unexpected na naman yung ano ah, yung pagbalik niyo po ah.
Oo nga eh. Sabi ko sa'yo, babalik kami eh. Alalayan kita.
Okay na po, kuya. Ako na po.
Wala, wala talaga gaalalay sa kanya eh.
Wala po.
Saan sila?
Sa bahay po mismo.
Oh. Ka ah, nag-online siya. Tiyo mo pala yung manager ng Shakey's?
Si Kuya Erwin.
Apo, siya po.
Uh, opo.
Tiyuhin mo?
Pinsan ko po.
Pinsan mo? Oh, sige.
Kaya mo, Wen?
Opo, kaya ko.
Kaya mo? Oh. Sige, eh, ano kita? Ako magtulak. Te, ah. Kaya mo, te? Lika, lika. Dalhin kita doon.
Ano po, handa ka na po sa collab natin?
Ala. Hindi nga ako marunong pa rin eh.
Maglalaro talaga tayo. Ihatakin talaga kita, Kuya Archie.
Mm. <laughs> Huwag mo na akong <laughs> palaruin. Kasi
Ano?
hindi ako marunong yan mag-M L.
Ay, sa ampang le.
Sino? May, may nagbabaraha saan?
Ayun, oh.
Sa inyong lugar may nagbabaraha?
Ayun, oh.
Agoy.
Si Lolo po, libangan niya, libangan niya na yun eh.
Mm, bawal man yan. Inuhuli yan ng ano eh.
Kasabihan na, kasabihan ng mga ano, matitigas ang ulo.
<laughs>
Kapag may nakahuli, bawal.
Ay talaga.
Kapag wala, sige, tuloy.
<laughs> Sigurado yan. May pustahan?
Konting karga lang naman po siguro yan.
Ah. Kahit kaunti, bawal rin.
Bawal pa rin.
Oo, pag may nag-report.
Pag may nag-report, <laughs> sorry kayo.
Nagtutungit kayo, Lolo?
Alak ka.
Sa likod.
Siya lang mag-isa doon. Oh, ba't nag-alisan mga kasama mo?
Ano na?
Naabutan kayo eh, nagtutungit pala kayo.
Oo.
Ano yun? May pustahan kayo?
Ah.
May pupustahan?
Pagliba-liba.
Allah.
Kalibangan.
Bawal man yan.
Libangan lang daw, pero
Mm. Alam mo, pag ang tungit,
pag napasobra, ano, pag napasobra, patay ka.
bawal yon.
Hindi, bawal mahuli.
Bawal. Pag, pag kayo na raid ng pulis, na kahit magkano yan, yung ano nyo, yung, yung pustahan nyo, bawal yun.
Pulis. Huli kayo tayo.
Oo nga.
Bawal nga eh.
Oh, bawal talaga.
Nagtago-tago, nagtago-tago.
Nagpupustahan pala kayo ng tungit.
Nag-upa sila eh. Pagka
Ah, kaya pala ang dami nila. Mga ilan kayo kanina?
Tatlo lang yan, tatlo.
<laughs> Umalis rin sila.
Ayan o.
Ay, nako, lolo.
Kung may pulis dito, huli ka, may ebidensya ko.
<laughs>
Salamat po talaga dito kay Archie.
Oo. Kaya nga, pati yung taga, ano, yung si Kuya Erwin mo, nandoon sa, ano, sa Shakey's kami kahapon.
Kuya Erwin. Oo. Oo.
Eh, ano mo pala yon, ng pinsan mo pala.
Pinsan ko.
Oo. Yung nanay mo raw, at saka yung nanay niya, magkapatid gid.
Nanay, nanay niya magkapatid, oh.
Mm. Oo.
Pinsan po ko yun.
O siya, may may nagpadala sa iyo ng wheelchair ha. Ito magandang wheelchair, reclining to, pwede kang sumandal, pwede kang mahiga.
Ako. Hindi ko na kailangan ng gaming chair kung diyan ako maglalaro.
Oo. Ito na. Ayan. Yan, bago po ha. Galing kay Nowhere of Canada. Yan. Ayaw niya na magpabanggit ng pangalan ma.
Anonymous na lang.
Opo, matagal na tong tumutulong sa programa natin.
Anonymous donor.
Opo.
Sa nagbigay, Mister Anonymous, marami pong salamat. Marami pong salamat sa inyo.
So ito na. Yan naman ay gagamitin lang man yan nung pagka, halimbawa, pwede ma- mag-C C R.
Oh, at least eh, makita. Hindi, ano kasi, kaya ano tungtong at sige.
Ah, ayan. Ah, patungan ng ano. Ba't nagkakalat man yung dami mang Red Horse, lo?
Ah!
Umiinom ka rin ng Red Horse?
Nung, nung may kalakasan yan, umiinom talaga yan, ga, tuba.
Mga bata.
Ah.
Iniinom talaga niyan.
Oho. Ay, ganun pala. Aha.
Iniinom talaga niyan.
Oho.
Bigay, tulay lang po si Kuya Archie, si Lord talaga ang dahilan yan.
Amen.
Ako na lang magtutulak sa'yo, ha?
Ayun. I- ikaw ha?
Wow!
Maganda na kasi yung upuan mo eh.
Aha. O siya, lipat na ikaw dito.
Kaya mo maglipat? Paano ka makalipat?
Paano siya makalipat? Sino nagbubuhat?
Pag nasa ilalim ako, akyat talaga.
Sino ang nagbubuhat?
Siya lang?
Ha?
Akyat talaga.
Siya lang yan.
Paano yan?
Ay, ganon. Siya lang nagkukusa?
Oo.
Kawawa man.
Paano?
Hindi, sanayan na lang po.
Sa sanay.
Pero,
Oh, sige nga.
nasanayan na lang.
Para makita ni Sir.
Sa ngayon, di ako makakalipat kasi buhangin tong ano natin eh.
Pwede rin.
Ah, ay.
Oo.
Bubuhatin kita.
Bubuhatin niyo kuya ng mong Arnel.
Naku po.
Buhatin natin.
Buhatin mo sa sikig sa ano ka.
Oo. Ah, sige.
Naku po.
Kaya batin ka namin.
Paano?
Okay lang po ba? Okay lang po ba?
Okay, walang problema.
Oo.
Hayaan mo na sila.
Saglit, saglit.
Hayaan mo sila. Huwag kang mag-ano para hindi ka mabigat.
Relax ka lang.
Danay, danay.
Okay lang po ba?
Mm.
Kaya mo.
Okay.
Eh, saglit, saglit, saglit.
Sino?
Yung kamay mo. Angat mo kamay mo, Jay.
Oh, ayan.
Oh. Danay, teka lang, teka lang.
Laliman.
Ah, thank you.
Ayan.
Ayun.
Pwede pa yan ipaano.
Pasandig, no?
Ah, sige, saglit lang. Ah, alalayan mo siya dyan, nong.
Pwede, baba.
Ah, sige.
Okay po.
Alalayan mo.
Ah, sige.
Okay.
Gusto mong naka, nakaupo ka ng maayos?
Straight po, straight. Gusto po.
Straight, okay. Sige.
Straight from the heart. Oh, yeah.
Sige.
Opo, may, may hugot din ah.
Oo.
Ayan. Pero kung gusto mo nakahiga ka,
Kung
Mm.
bahagyan nakahiga, i-adjust lang dito.
Pang, pang gaming na to.
Gusto mo i- i-adjust natin para nakahiga ka?
Okay na po to, okay na po to.
Ganyan na.
pwede na rin kunin to para hindi sagabal sa'yo. Ah,
Mm.
Okay, okay na po yan.
iyan na. Angat lang sa itaas. Eh.
Okay na po yan.
Ah.
Kuha-kuha lang naman yun.
Oh, pwede itong sandalan mo.
Okay na po yan. Opo.
Ah. Tara.
Thank you po, thank you po.
Ayun. Para hindi na mahulog ulo mo.
Ano yung gusto mong sabihin kay ano, kay Tito? R C of Nowhere, anong masasabi mo kay Sir?
R C of Nowhere, marami pong salamat sa inyo.
Opo. Mm.
Marami po talaga salamat. Magagamit ko po to ng napakatagal na panahon. Biro nyo po, yung isang wheelchair nagamit ko po na up to ten years na.
Mm. So sana ito ay magtagal sa iyo.
Magtagal pa. Sana po, magtagal pa to.
Oho. Oho. Tapos ang sobra niyang pera ibibigay ko sa iyo, ha?
Opo.
Oo. Para may paggamitan ka.
Opo, opo.
Oo. Kasi nagpadala siya eh ng uh, pera. So yung sobra ay oh, four thousand three hundred.
Ito yung sa pillow.
Opo.
Okay, sige.
Nandiyan yung receipt.
Hmm.
Oh, isend natin yung resibo kay sir. Mm.
Para may ebidensya po tayo na
Ito ha. Yes, of course. Opo. one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, one, two, three.
Opo. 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 Opo.
four thousand three hundred.
Opo, thank you very much po sa anonymous donor na po nagbigay nito, wheelchair.
Ayan. Mm-hmm. Mm-hmm.
Magagamit ko po 'to 'pag nagdesisyon na po akong magbalik vocational course.
Sa Maynila. Oo. Ayun. Sana sunduin ka ni tito mo.
Opo.
Pag sinundo ka ni tito mo, di may pamasahe ka na rin.
Ah, oo.
Oo.
Opo.
Diba?
Opo.
Pero ha, ito ha, sabihin ko sa iyo, hindi lahat ng mga uh, hiling mo ay kaya nating ma mapagbigyan.
Opo. Oo, opo naintin naintindihan ko po 'yan, naintindihan ko po 'yan.
Ano po? Oo. Oo. Kasi,
Si Lord naman po ang bahalang mag-ano niyan kung para na para naman po talaga kung para naman po talaga sa'kin, ibibigay niya 'yan sa tamang panahon.
oho, oho. Mm. Opo, opo. Ayun. Yun talaga.
Yun ang ano, yun ang inaantay ko.
Mm. And, oh, lolo ha. Ang okay lang ikaw?
Hindi mo pa.
<laughs> Sino ang nag-ano ng pera mo?
Opo.
Sa iyo talaga?
Opo, pero yung yung kalahati nito ibibigay ko po kay lolo kasi pambili naman po ng gamot niya.
Mhm. Oo. Oo, sige, sige. Ikaw na ang bahala. Oo.
Opo.
Bigay mo kay lolo mo.
Opo, opo.
Okay, lolo?
Opo.
Ika'y naabutan kita nagtutungit kasama ang iyang ibang mga tao.
Muntikan na yun.
Ha, ako'y
Muntikan na yun.
kasi ala ito po, pag kayo ay magtutungit, pag nahuli kayo ho ng pulis, ora mismo, wala hong ano yun, wala na yung, oho, kahit walang mag-complain, walang complain at walang magreklamo.
Muntikan na yun. Walang exemption yun.
Marami na kasi yan nangyari sa Aklan na pag nag-roving yung pulis at nakita ho kayo na, na nasa akto na nagbaraha kayo, oho, maano kayo, hulihin kayo.
Nahuli. Oo. Kahit tanghaling tapat 'yan. May nakikita.
Sugal kasi yon.
Alam namin yun no'n, nasa matagal kami sa radyo.
Oo, matagal kasi kami sa radyo, alam
Oo.
Oo.
namin yung mga, yung kawawa,
Oo.
Nasusubaybayan.
kawawa yung mga tao rin na ano.
Ang dami niyong pera doon kanina, oh, naabutan ko kayo. Sabi ko 'pag na
<chuckles>
Oo.
pa nakuwan kayo ng pulis, naku.
Kulang pa 'yang pampiyansa.
Oo.
Oo, kulang pang pampiyansa.
I-inquest kayo niyan.
Hmm. Oo, wag na kayong ulit ha.
Hindi na kayo ulit maglaro kasi andun oh, may nagcha-checkpoint yung pulis, nadaanan namin sila, oh.
Huwag kayong mag Nandyan lang sa unahan yung pulis eh, kung mabuti
Muntikan na yun.
Ngayon 'pag sinumbong kayo dito na may naglalaro,
hindi nila nagawi dito.
Oo, may nagre
kasi kahit piso-piso bawal yun, eh, illegal gambling pa yun.
Oo. Kahit yung nag, nagkakarakros nga,
Oo,
Oo.
hinuhuli doon sa amin.
mm.
Hinuhuli 'yan, hinuhuli talaga kasi sugal tala ang sugal 'yan, eh.
Oh, alam nga ni Kuya Jerwin eh. Oo. Kawawa ho kayo pag kayo'y nahuli.
Oo.
Kahit po libangan. Lalo pa dito pa sa bahay mo yung
Oo.
Walang patawad doon sa Aklan kahit babae kinukulong.
nangyari.
Walang ang batas wala alam niyo walang sinisino 'yan.
Oo.
Kaya totoo yan ang eh, winawarningan na ho pala kayo ni ano, eh, ni Jerwin din
Walang sino-sino yan.
Mm.
po. Eh, totoo ho yan ang sinasabi niya.
Minsan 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 magi magiging totoo na po ako, minsan may katigasan ng ulo minsan 'to.
Mm.
<laughs> Lolo, ha, kayo ayaw ko kayong napapahamak.
Mm.
Kasi ayan, 'pag dinala mo dito yung sugal sa bahay mo, ikaw mismo yan ang ano ika
Ikaw din ang magdadala niyan sa ano mo.
Mag-message si Jerwin si Lolo doon sa police station.
Baka mamaya mag-message sa akin si Jerwin, si Lolo piyansahan mo sa police station.
<laughs> Wag naman wag naman wag naman dahil dun ba baka maano si Kuya Archie niyan baka madala.
O hindi hindi ko kaya yan. Mm. Oo, kaya nga po.
Uy.
Open siguro.
Baka madala.
Sige po ha, Lolo ha.
Basta.
Wag na, wag na ho.
Sige po.
Kasi ano hindi maganda na ganyan po.
Pinapayuhan ko din yan minsan, minsan di nakikinig, eh.
Mhm. Mahirap po 'yan, mahirap po, ha.
Walang magpasaway sa kanya.
Sige po. Ako'y hindi na magtagal kasi gagabihin ako, alas singko na.
Oo. Il ilang ilang oras pa yung biyahe ni Kuya Archie, pabalik.
Talagang Opo, malayo, Kalibo.
Oo.
Opo, Kalibo. Opo, Kalibo pa po.
Opo.
Ayan. Sige ya Kuya Jerwin, ako'y aalis na.
Ingat po kuya.
Saan ko ilalagay, dito lang, oh, sa tabi.
Ingat po Kuya Archie, mag-P P M na lang po ako
Dito siya iharap. <laughs>
Dito
'pag nakabalik na po ako Maynila.
Opo, i-message mo ako ha.
Opo.
Oo.
Oh, ayan na, hindi na nila.
Pasensya na yung ibang gusto mo, eh, hindi agad natin 'yan
Ito sa, sa ilalim ito,
Hindi hindi
maano.
box.
agad-agad.
Opo.
Sa box to, nilalagay sa ilalim.
Nalagay mo lang pa.
Hmm.
Hindi na.
Hindi agad-agad, hindi agad-agad.
Oo.
Ba't hindi mo nalagay?
Ah.
Ayun ay yun ay arinola kapagka halimbawa
Arinola.
Hindi kaya lakas loob ko na sasabihin hindi ko na kailangan 'yan.
hindi man niya kailangan siguro. <laughs> Sabi ko nga, eh.
Kaya ko ng pumasok ng ano.
Hindi, kasama niya kasi yan dyan.
Opo, pero hindi
Oo. Kasi pagka ano, pagka gusto mo yung arinola, tatanggalin mo yung isang porsyon.
hindi ko ma hindi ko
Ah.
Oo.
magaga hindi ko na magagamit 'yan kasi
Eh, nag gumagapang naman yata siya papunta sa C R.
Oo. Oo, papunta pumunta talaga ako sa C R.
Opo. Oho, oho, oho. Pero in case lang, eh, diyan lang 'yan, ah.
In case ng ano, emergency.
Oo, 'pag oo. Ayan.
May magagamit na ako papuntang Maynila.
Oo, excited ka na magpa-Maynila.
Excited.
I-message mo yung tito mo kung talagang susunduin ka niya, 'di doon ka, 'di bala.
Oo. Opo.
Kay na kuwento man sa akin ng pinsan mo na nagapunta ka rin palang Maynila na ilang beses ka palang nahatid doon, eh.
Oo. Oo. Nabalik nabalik lang po ako nung pandemic at namatay po si lola, nagsunod-sunod yung trahedya sa buhay ko, eh.
Hmm. Oo. Kaya nga, yun ang sabi sa akin na pabalik-balik ka naman doon pala.
Mm.
Mm.
Nung kung na kung di lang po namatay si lola malamang successful na po ako sa pagiging live streamer ko.
Mm. Tsaka ano, yung kung doon sa Maynila, kung mas malapit doon ang eskuwelahan, maka-school ka.
Oo. Oo, mas malapit dun.
Dito kasi kung mga sampung kilometro at nakikita naman namin sitwasyon mo na eh yun, walang mag-alaga sa'yo.
Oo. Nasa biyahe walang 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 mali maayos na transportation.
Mm.
Walang gano'n.
Ayun, yun ang ano. Ayan.
Kaya
Sige po. Ah, kuya, ulit ah, bago tayo magtapos, ano ang mensahe mo kay ano kay Kapobreng R C of Nowhere ng Canada?
Kuya R C of Nowhere, marami pong salamat talaga.
Mm.
Sana po marami pa yung matulungan niyo ka pinapangako ko po balang araw tutulong din po ako.
Mm.
Magiging isa din po ako sa mga donors ng Kapobre YouTube channel.
Mm. Ayan.
Pangako po 'yan.
Mm. Sige po. Ayun mga kapobre, maraming uh, salamat po ah. Uh, kuya, sir, no. Salamat po talaga sa inyong um, pagkamalasakit. And uh, thank you very much. Uh, dami mo na po ang uh, natulungan mo, hindi lang sa Aklan, ngayon dito rin sa Antique, si Kuya Jerwin din ang ating na, natulungan dito.
Sana po yung tumulong
Kaya thank you po.
sana po yung tumulong tutulong at tumulong, biyayaan pa po sana ng Diyos na makatulong pa sa iba.
Mm-hmm. Oo. Halika na, dalhin na lang sa Kalibo kay magsugal man kayo ni lolo mo dito.
Ay!
Hindi ano, dalhin na lang sa Kalibo to lolo.
Hmm, mag hmm.
Bahal, dalhin na namin to. Oo. Dadalhin na nga namin, naabutan namin si lolo nagtungit.
Hmm, wala.
Eh, dami sila. Kaya, ko, abe, kon, minsan kasi tatay, alam mo, nagko-coordinate kami sa pulis na magpasama, ganyan, magpunta.
Huli sana kung may pulis. Oo.
Abay, kung may kasama.
Depende sa sitwasyon Kuya Archie 'no?
Oh.
Minsan kasi may partnership din kami ng pulis na may programa din ba na,
Sa P N P.
Coordinated sa ano.
May balita kasi kami, balita.
na may, na may, kung minsan may programa kami na, na kasama rin sila sa charity, ganyan.
Oo. Opo, opo.
Ay, kung nagpasama kami, di nahuli tuloy kayo nagasugal.
Oo.
Tapos ka. Nandyan pa yung pira.
Oo.
O, ano pa yung baraha, oh. O siya, sige. Uwi na kami, ha?
Opo, kung ano po yung maging developments magpi-P M naman po ako sa inyo, eh.
Mm. O, message lang, oh.
Na ano.
Mababasa rin naman yan ng uh, mga ano, kasama ko.
Oo.
Ay, di.
Oh.
Marunong ka na dyan umakyat, Roy.
Binuhat siya.
Ka kaya naman po, eh.
Oh.
Hindi, yung ganyan dyan, pag ikaw na lang, marunong ka umakyat.
Kaya ko po, kaya ko po kasi
So, wala talagang nag-alay-alay sa kanya pala.
Oo.
Hindi, minsan pag yung dito, yung si angkol niya, pag ano, eh, siyempre, wala, minsan araw-araw wala eh.
Mm. Oo.
Ay siya, ningkamot siya ng sarili niya, yun nga, yung lubid, igaganito kaya.
Siya lang talaga.
Oo.
Oo.
Hmm.
Tapos, si...
Ay, siya ba makaya? Ang bigat niya.
Oo.
<laughs> Hindi ko kaya yan.
Hindi nyo po kaya. Pagka, ano yan, ibig sabihin, pag pumunta yan doon,
Hindi, tinutulak niya yung tatay, minsan yung
Oo.
oh, ihatid mo lang tay.
pinsan niya.
Oo, 'pag 'pag umuwi minsan nagpapatulong din ako.
Oo. Siya. Ah.
Oo. O siya, hapon na, gagabihin kami. Salamat sa kay sir at uh, thank you very much.
Kuya Archie, ingat.
Oh.
Ingat sa'yo, personal.
Opo. Yan, maraming salamat sa inyo mga kapobs. Uh, dyan sa mga supporters natin sa Canada, maraming uh, salamat po.
Marami po salamat.
Uh, bye-bye.
Bye-bye.
Ayan.
See you next time.
Okay na? Uwi na ako ha.
Ingat po, Kuya Archie.
Oo.
Ingat po.